Pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Sa pamamagitan ni Senator Joseph Victor J.B. Ejercito at Calapan City Mayor Marilu Flores Murillo, ipinagkaloob na sa 10 Kalapenyo ang kani-kanilang nego carts o negosyo sa kariton mula sa Department of Labor and Employment Livelihood Program nitong ika-23 ng Agosto ginanap sa City Plaza Pavilion. Dahil sa pagtutulungan ng DOLE, Serbisyong Tama Center, City Trade and Industry Department at Community Affairs Office ay natukoy ang unang batch ng benepisyaryo ng nego carts. Ang mga benepisyaryo naman ang nagdesisyon kung anong produkto ang nais nilang ibenta. Bilang pangako na pangangalagaan ang pinagkaloob na kabuhayan, isa-isang pumirma ng Affidavit of Undertaking ang mga benepisyaryo at naging saksi naman dito sina Mayor Murillo, City Councilor Attorney Jelina Magsusi at City Legal Officer Attorney Ray Asedillo. Naroon din ang iba pang mga naging instrumento sa pagsasakatuparan ng programa, gaya ni DOLE Senior Labor and Employment Officer Rameses Torres, Serbisyong Tama Program Administrator Peter Joseph Dechoco, City Trade and Industry Officer Amormeo Bentera, Community Affairs Head Abilino Tijada at City Budget Officer Lorieta Galicia. Magandang balita naman ang ipinaabot ng pamahalaang lungsod dahil nakahanda na ang mga nego carts para sa susunod na mga Kalapenyong benepisyaryo. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Sa